Ano to? Magturo ka naman, hindi yung puro kalokohan yung content mo. Sige, testing natin. Makulit ka eh. Tara. Yon mga idol, share lang natin kung paano natin madadala sa taas yung layout ng asintada mga idol. Unang-una, gawa ka muna ng frame yan, katulad niyan. Yung frame na yan, nakakabilaan. Dapat pag gumawa ka niyan mga idol, walang kalog, hindi nagalaw. Kasi diyan ka gagawa ngayon ng waterboard, yung batakan mo ng tanse. Ang manggagawa naman mga idol, kanya-kanyang diskarte yan eh. Pero ang diskarte namin mga idol, pagka kami nagle-layout ng asintada, sa eskwela kami nakakuha. Dito mga idol, oh, ayan, binabalik namin yung batak dyan. Ayan, nasa gitna. Ayan, kahoy na yan. Binabalik namin yung batak na yan. Tanse, pag ganun. Meron din yan doon, eskwelado yan hanggang doon. Tapos, sinusukatan namin ulit. Pag ganito. Ito na yung mga idol. Mula dun sa gitna, yung eskwela, 580. Ayan yung mga idol. Pati dun sa kabila, 580 rin yan, yung eskwela niyan doon. Pagkatapos, sinusukatan natin tong asintada na to mga idol. Yan. Yan, yan, yan. Ang sukat, 23. 23 mga idol. Kabila rin. 23. Yan mga idol, 23 din. 23. Tapos to mga idol, itong batak na to. Hinulugan natin yan. Papunta doon sa taas. Yan. Yan, hinulugan natin dyan sa, yan. Tapos doon sa taas, hinulugan din natin yan, mga idol. At ito na yon mga idol. Mula doon sa tansi na yon, na nasa ibaba na yon. Hinulugan natin. Ito na yon yung guhit na yon. Di ba, sinukat natin yung tansi na yon mula doon sa asintada. Ito na yon mga idol. Kung ano yung naging sukat niya doon. Halimbawa, 23. 23 yung naging sukat doon sa baba. Yan, sinukat natin mga idol. Yan. 23. Ito na yung mga idol. Yan. Nilagay natin sa hulog to, itong bara na to. Lagay natin sa hulog. Yan. Nakahulog yan. Dito ka na ngayon magbabatak ng tansay mga idol. Yan. Papunta doon sa kabila. Kung ano yung naging proseso mo dito, ganun din yung proseso mo sa kabila. Kaya ang diskarte mga idol para madala mo dito sa taas yung layout ng asintada. Alright mga idol, sa construction naman kanya-kanyang diskarte eh, shinare ko lang yung diskarte namin kung paano mag-layout ng asintada. Paano madala yung layout ng asintada dito sa taas. Alright mga idol, sana may natutunan kayo. Buhay.